Isda!
Isda, isda!
Tsaka.
<laughs> May isda mga idol! May isda mga idol, nakasamba. Ito dito, balde na. <laughs> Pinuha ni Mala idol.
Ito mga idol, may
Isa pa, may isa pa. Sure, oy, sure. Sure ba?
Uy!
Oh, makawala. Hawakan, hawakan. Sad mga idol. Ukba, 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 ukba ang bato. Ukba ang bato. John!
Yun.
Bakit nakuha? Nakuha ba? Lipasan, lipasan. Nakuha idol. Lipasan mga idol. Idol, isang mapagpalang hapon mga idol. Dito na po tayo sa isla, sa likod ng isla. Binilikan po namin to mga idol. Yung kami ni Fuel Fishing Vlog, kasama po yung pa rin po natin. Yun.
Idol.
At si Ryan. Mga will tayo.
Bas.
Hibas na.
Oh.
Anong gawin natin? Hanap shells.
Natin ang shells.
Kapil.
Tara.
Shells na lang.
Atayo ka na ba, idol?
Di ba tayo makapangawil?
Ibas. Ibas yan.
Hibas man.
Parang yung shells, yung pinain namin.
Hanap natin shells. Yung pinain natin yung dati.
Oh, yung
Makakain man yun. O sige, game. Sige. Tara.
shells yung hanap natin, idol.
Shells na lang hanap natin mga idol.
Yung pinain, mga idol.
Yung pinain namin dati ba? Yun yung kunin namin kasi makain man yun.
Tara.
Sa may bato yan. Tignan mo.
Yung damit mo at saka shirt, rin. Nabaliktad yan.
Baliktad na.
Kaya dito, mga meron.
Shells. Tignan mo kung may shells yan.
Kita ba dyan?
Kita yan.
Yung kita na maliit ba?
Ito, ito. Ano yan?
Yan.
Nah, Ron! Ay! Sana!
Ay, ito, isda!
Isda, isda!
Tsaka.
<laughs> May isda mga idol! May isda mga idol, nakasamba. Ito dito, balde na.
Idol, isa.
<laughs> Pinuha ni Mala idol.
Ito mga idol, may dala din kaming gawin, mga idol.
May gawil.
Gawin, tsaka. Ha?
May isa pa, may isa pa.
Tsaka.
Sure, oy, sure. Sure ba?
Uy!
Oh, makawala. Hawakan, hawakan. Patay na.
Patay. Eh, trap, trap.
Trap, trap, trap. Nakawala ba idol?
Yun na, kita.
Patay ka niya. Agoy, nagpunta sa ilalim. Sayang mga idol. Biglang tumakbo mga idol.
Ano yan, sayang?
Ay, di na makuha, oy.
Sana, sana.
Na, dro.
Kutsilyo, kutsilyo. Kutsilyo sana.
Saan na? Nandyan?
Wala, sayang.
Na.
Kasi isa.
Takas pa.
Wala sana.
Hih.
Dito yun sa bato.
Lapo sana mga idol eh. Na.
Ito, ito yun. Ayun o.
Ito, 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 ito.
Wala, sayang.
Agoy. Adora mga idol oh. Allah. Takas yung takbo mga idol.
Oh, sayang.
Hih.
Tara, kita. Baka meron.
Ah. Lo, biglang tumakbo mga idol. Daan ko palagi, na dito jud. Naisda jud. Oh, dinukpok ko pa yung kutsilyo. Lapo pa naman mga idol. Dito sa huli. Sus! Oh.
Ito isa.
Bago sa bato. Makbo pa sa malalim.
Malalim pa ng takbo.
Di, una ka rin.
Kutsilyo idol.
Yung kutsilyo saan mo na nalagay? Sa unahan lang ata yun. Sus, sayang.
Yan, yan, yan.
Yun yung kutsilyo mo.
Ito na, ito na. Yan, yan. Yan, yan.
Sayang isa bitaw. Tingnan mo kung meron ba.
Wala na.
Wala.
Wala na. Mga idol.
Ulamin, wala.
Mira, tilso na.
Dito, dito. Try natin. Idol! Lapo! Eh! Ulpot!
Lah, kanasad mga idol. Ukba, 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 ukba ang bato. Ukba ang bato.
Idol!
John! Bulpot naman mga idol.
Yun, dalawa na. Di pang ulam din.
No, sayang yung isa mga idol, nakawala.
Oo nga, tatlo sana.
Biglang tumakbo.
Kala ko lapo.
Kita na kunin niya sila ba?
Ulpot pala.
Bigla na lang tumakbo.
Dalawa na. Boss mo yung tubig.
Marami na yan.
Para hindi mabigatan ba?
Oh. Gi. So, sayang yung tropical.
Natin iba.
Sayang yung tropical mga idol.
Ito, try natin. Bilis sana. Ito wala.
Bakit nakuha na? Nakuha ba? Lipasan, lipasan. Nakuha idol.
Oh, lipasan, lipasan.
Lipasan mga idol. Lipasan. Nakuha ay.
Laki.
Okay, nga isang kilo.
Nga. Oh, laki.
Ih.
Ito, laki, laki, laki. Tatlo na.
Grabe na yun. Tuh, lipasan mga idol.
Oh, sayang.
Oh, dami siguro mga isda dito.
Apat sana, kaso yung isa nakakabitaw.
Yung pagtaib. Tatlo na sana eh.
Natin iba.
Kung sakali sana yun, hindi siya na yung mga
Sus. Kung ano yun ang kutsilyo ni Ryan, matik na mahuli talaga yun. Hindi man yung magano.
Sana eh. Kaso. Ito, try dito. Try, try.
Huwag mo ano yung matalim, yung sa ano lang.
Try, try mo. Sa ano?
Diyan, baka meron. O yun, yun, yun.
Yan, yan o. Yan yan.
Yan, makain yan. Kain, kain yan.
Ito. Uy! Uy, bato!
Wala, na po isda.
Oh, lapo!
Dandahan, dandahan, ayusin, ayusin.
Oh, ayusin, ayusin mo.
Ayusin.
Oh, ito, lapo!
Oh, lapo mga idol.
Oh, lapo, lapo!
Oh, nagsabot-sabot sa kano.
Sabot-sabot mga idol. Oh.
Sayang.
Ano? Gasgasan. Yung dito yung ko ba?
Yung mga shells, meron pa yan.
Bigyan natin, baka meron pa dito. Oh.
Sige, yung ko ba?
Lakan
Artista.
Wala na yung shells.
Ito masarap yun, no? Ito.
Ah, tikan. Di ba daw?
Try mo, try.
Pakutusan na.
Itong kinakain namin, mga idol.
Nama, wag na yan.
No?
Oh, ito.
Ito yung nilaglag mo ba? Ay, yung dito yung
Yung isda.
Tingnan mo, baka meron pa dyan.
Sige, tingnan natin. Baka sa lalim. Meron.
Kunin na, kunin na to.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ah, saan siya?
Wah?
Yeah.
Daw?
Oh.
Ano yan? Ano yan?
Kay kan grabe katulis.
Ano yun?
Kaya. Nasa sa ilalim.
Meron?
Oh, sa ilalim.
Sure. Meron pa ba?
Sige, galing.
Lah.
Wala. Wait lang, ay sa gawa.
Oh, wala. Sakali, baka meron dito. Ano tayo? Wala, wala din. Isa lang.
Grabe, ano ito, grabe, may kwan.
Isa lang yung idol. Grabe.
Katulis.
Tulis. Sige, hanap pa tayo. Dito, idol. Dami oh. Dami mga kain. Wala mang mga ano.
Idol.
Wala man. Wala sa kabila.
Tara, tayo, hanap.
Hanap pa tayo, hanap. Ito, grabe.
Baka dito, kain ba?
Yan, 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 yan.
Yan ah.
Yan, pang ano yan. Yan, pwede yan, git. Oh.
Ay,
Na, wala nang laman.
ito.
Tugmok na nimo.
Sana.
Oh, yan oh, masarap yan.
Ah, maliit lang.
Maliit lang. Oh.
Hindi pa gaano kalaki ba?
Kaya hanap.
Basta hangin, may idol, amihan.
Dito, dito. Baka meron.
Yan, baka meron dyan.
Oh, sila pala.
Silyo, baka biglang tumakbo.
Ay, ito, hanapin.
Yan.
Uy, maliit yan eh.
Huwag na yan, idol rin.
Tignan natin, tignan natin.
Tignan mo lang.
Tignan natin. Ah, laglag pa. Wala. Wala, wala. Happy ba? Meron.
Wala, wala.
Uy, isda.
Plastic.
Lakad.
Lah, saan na rin?
Uy! Lapo, lapo!
Lah, sunod eh, sunod eh.
Oh, lapo, lapo!
Ukba, ukba, ukba. Na, naipit lang. Yo! Tararan, tan, tararan.
Ang damay.
Idol.
Idol!
Kaso maliit lang.
Eh, pwede na yan.
Hindi na yan. Basta meron.
Meron.
Oh!
Di mo na natin. Anin sana yung isa nga. Ito lang.
Ate dito.
Apa, shells. Ayun, may shells, may shells.
Meron, meron.
May shells. Shells. La, isda di ay.
Wala, isda.
Isda di ay, mga idol. Kala ko shells.
Yes, man ka.
<laughs> Isda di ay.
Uy, lapo pa rin.
Lapo pa rin, brown.
Lapo, oh. Ito malaki.
Woohoo! Laki mga idol.
Oh, paso na. Paso sila, oh.
Di nakatakbo sa ilalim. Sayang yung isa nakatakbo.
Hanap tayo, hanap.
Wala na dito, idol.
Hanap natin, baka meron pa.
Wala nga. Wala na.
Sana marami dito na. Ito, no?
Yan, kumakain. Tanggalin mo.
Gusto namin yung huli namin kaso may nakita pa kami isda.
Sige, kunin mo yan lahat. Sa po yan, pangsali yan sa ano. Ulam.
Diba? Lagyan natin. Hanap na iba.
Ah, tayo ba?
Ano diba?
Ano yun? Daw? Ah, ito. Ah, ano to? Makapilit man to.
Dikit na, dikit na, dikit na ako.
Makadikit. Ito.
Oh, ito.
Na, bitay na. Tanggal man yan, idol.
Dapat iba.
Ah, tagal mo tanggal.
Sakali meron din. Oh, hindi na ko dito. Idol. Tanggal natin.
Buang, putulin ko yung kamay ko.
Dito, mga idol, tignan natin. Baka meron pa. So, sayang, mga idol. Bitaw yung isa. Dito sa malapit, baka meron. Ito, mga idol.
Oh, dito ba?
Wala. Wala. Wala din.
Hanap. Meron din.
Ta, harap yung shells. Wala na nga, samba lang yun.
Oh, dito, tingnan natin mga idol. Baka meron din.
Yan, baka meron dyan.
Wala. Wala, mga idol.
Wala eh.
Alimin na ko natin. Da, alim.
Bitaw yung isa, no. Ang pito sana yun, no. Ito, karay, karay tayo. Ano niya? Baka naman ang hangin na, idol. Mas laki na yung alon.
Oh. Baka ito. Ano ito mamaya? Pag-uwi.
Ito yun. Ilang piraso huli niya, Idol Ryan? Idol Piol.
Anim.
Anim. Yan ang huli pala lahat ni Idol Ryan. Tara, hanap pa tayo.
Tara.
Ikaw na mauna, Idol Ryan.
Ate, hanap. Sakali mo. Hindi na isda. Diba? Dito tayo.
Yan. Meron dyan. Dia. Wala.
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 Yung kawil pa naiwan.
Kawil? Wala, kunin mo yung kawil.
Sa kawil.
Tayo mga idol. Meron. Dito. Wala mga idol. Wala na. Dito sa malapit. Dito mga idol. Wala din. Wala naman.
Ha?
Sakto na pang ulam.
Ha? Hanap tayo ng ulam.
Ulam nga.
Ulam. Hanap tayo. Baka meron din.
Dito. Wala idol.
Oh, pwede na idol rin.
Pwede pang ulam. Pang ulam din. Ito. Tapo. Ito na. Ito na. Pang ulam na din.
Ulam na din. Ano?
Ulam. Tara, tara.
Uwi na lang tayo ay.
Tara.
Hapon na.
Hapon na nga.
Tara. Tara.
Di ba kuha kag usa? Na. Ang O ipako ng O. Ana tapos ang O ba tagilid, maro tagilid ba? Ana tapos ana pukpukon mo ba?
Ah, ana, ana.
Oh. Padol padol sa ang kan ang mong kanang kutsilyo padol. Tara.
Uwi na tayo mga idol.
Uwi na kami mga idol.
Uwi na tayo.
Una.
Naglakad pa kami.
Nga, ayaw na rin, no?
Malayo yung lalakarin namin mga idol. Kabilang isla. Oh, likod ng isla pala.
Nakarating na sa likod mga idol. Ito. Nagdarang natin. Dito na sa damit ko, saka sa shirt ko.
Yan. Baligtad mga idol.
Baliktad na.
Dito na kayo.
Tara, let's go.
Dito na, damit ko, saka shirt ko, baligtad pa.
Mas maglakad ah.
Oh. Ay, mga idol. Lalakarin, malayo pa yung lalakarin namin.
Dahil yung bahay namin mga idol nasa pa, nasa likod pa.
Oo. Dito lang kami mag-video mga idol. Kasi baka delikado cellphone natin dyan, baka madulas pa tayo. Kaya doon na tayo mag-video sa ano na. Kaya abang-abang na tayo mga idol.
Amen.